Kinabukasan, maagang nagising si Marta upang igayak ang mga dadalhin na gamit ng kanyang alagang si Alexa sa pamamasyal. Nagulat pa si Marta nang abutan niya ang among si Franco na nagkakape habang nagbabasa ng dyaryo sa mahabang lamesa na yon. "Good morning, sir." Bati niya dito. "Good morning din, Marta. Ba't ang aga mo yatang gumising?" "Sinadya ko po talagang gumising ng maaga para maigayak ko yung mga gagamitin ni Alexa mamaya sa pamamasyal. Thank you sa ipinapakita mong concern sa anak ko. I hope na hindi mo siya pagsasawaan na alagaan. I know Alexa very well dahil halos ako na ang nakasama niya sa paglaki. I know she's happy. It's all because of you." Seryosong wika ni Franco. "Sir, ginagawa ko lang po ang trabaho ko. At isa pa, malaki ang naging kasalanan ko sa kanya. Dahil sa akin ay napahamak siya." "Tapos na yon. Huwag mo nang balikan pa. Ang importante, mabantayan mong mabuti si Alexa. Lalo na ngayon na nagpaparamdam na muli ang mami niya. Alam kong guguluhin niya kaming mag-ama." "Okay po, sir. Lagi ko pong babantayan si Alexa, lalo na kapag nandiyan si Ma'am Jasmine." Sagot ng dalaga. "Okay. Thank you, Marta." Alas 8 pa lang na umaga ay lula na sila ng sasakyan patungo ng mall. Masayang masaya si Alexa habang nasa loob ng sasakyan. Gayon din naman ang kanyang ama na si Franco dahil sa nakikitang kaligayahan ng anak. Una nilang pinuntahan ay ang playground, kung saan masayang nakikihalubilo si Alexa sa ibang mga bata. Sumunod ay ang bookstore upang bumili ng mga storybook na gustong-gusto ng kanyang anak bago matulog. At ang huli ay sa isang fast food kung saan paborito ni Alexa ang spaghetti at Chicken Joy. Habang kumakain, isang tawag ang natanggap ni Franco mula kay Manang Corazon. Nagpunta daw sa bahay ang ina ni Alexa at hinahanap ang bata. Napabuga ng hangin si Franco ng mga sandaling yon. Mukhang seryoso talaga ang dating asawa niya. Na guluhin ang buhay nilang mag-ama. "Daddy, can we go to the park before we go home?" Tanong ng bata. "It's okay with me, sweetie. But aren't you tired?" "I'm okay, Daddy. Hindi pa naman ako napapagod." "Okay, we're going to the park, but you need to eat to your food first. Okay?" "Yay! Thank you, Daddy." Masayang sagot ng bata. Nangingiti na lang si Marta habang pinagmamasdan ang mag-ama. Ramdam niya kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Tulad ng kagustuhan ni Alexa, ay dumaan sila sa Rizal Park.
Sumakay sila sa isang shuttle upang libutin ang buong parke. Masayang masaya si Alexa ng mga sandaling yon. "Daddy, can we have a picture?" Tanong ng bata. "Okay, sweetie." Matapos kuhanin ang cellphone sa bulsa nito, ay agad na nagpicture ang mag-ama. "Mamiya, come here and join us," tawag ni Alexa sa dalaga. "No, baby. It's a family picture kayo na lang ni daddy mo." "But mommy, you're my family now." "Marta, pagbigyan mo na yung bata para makauwi na tayo," tawag sa kanya ni Franco. Wala nang nagawa si Marta kundi ang sumali sa pagpipicture ng mag-ama. Parang tinatambol ang kabog ng dibdib niya ng mga oras na yon dahil halos magkadikit na ang mukha nila ng kanyang gwapong amo na si Franco. Ilang click pa ng kamera bago matapos, kaya nakahinga na siya ng maluwag. Nang makauwi ng bahay ay hindi inaasahan ni Franco na naroon pa ang kanyang asawa na si Jasmine. Agad nitong nilapitan si Alexa upang yakapin. "Marta, pakisamahan nga si Alexa sa kwarto," matigas na wika ni Franco. Sumunod naman agad si Marta at kinuha ang bata sa ina nito. "Anong ginagawa mo dito? Hindi ba sinabi ko nang tigilan mo kami mag-ama?" Galit na wika ni Franco. "Ganon-ganon na lang ba yun, Franco? Anak ko din si Alexa at ako ang mas higit na may karapatan sa kanya," protesta ni Jasmine. "Ikaw lang ang nagluwal sa kanya, but you never good mother to her. Wala kang inintindi kundi ang sarili mo. Nakalimutan mong may anak ka at pamilya. And worst, mas pinili mong sumama dyan sa kabit mo para sa pangsariling kaligayahan mo," galit na wika ni Franco. "Franco, I'm sorry. Nandito ako para bumawi sa inyo ni Alexa. Please forgive me. Let's start again, please." "I'm not stupid, Jasmine, to accept you again. Almost one year kang nakipagbahay-bahayan sa lalaking yon. Tapos ngayon mo lang naisipan na ayusin ang pamilyang sinira mo? Too late, Jasmine. Hindi ka namin kailangan ni Alexa sa buhay namin." "Then, fine. Magpa-file ako ng custody case ni Alexa and I'll make sure na sa akin siya mapupunta," galit na wika ni Jasmine. "Then do it," naiinis na sagot ni Franco. Agad ding umalis si Jasmine sa mansion na iyon. Naiwan naman na inis na inis si Franco dahil sa asawa. Agad niyang tinawagan ang kanyang abogado para kamustahin ang divorce paper nila ng asawa. Agad na rin niyang isinangguni ang custody case ni Alexa. Gayon na lang din ang pag-aalala niya nang sabihin ng abogado na mataas ang chance na mapunta yon kay Jasmine dahil below 7 years old pa ito. Ngunit gayon pa man, ay gagawin pa rin ng kanyang abogado para mapunta kay Franco ang custody nito.
Ilang araw lang nang muling bumalik si Jasmine, kasamang dalawang DSWD personnel, para pag-usapan ang tungkol sa custody ng bata. Ipinaliwanag nito ang patakaran ng pangangalaga ng bata na mapupunta nga lang yun sa ina hanggat wala pang 8 taong gulang ang bata. Galit ang rumehistro sa mukha ni Franco nang marinig yon. Agad niyang kinontra ang DSWD personnel. Ma'am, ako ang nag-alaga sa anak ko mula noon hanggang ngayon dahil wala namang pakialam ang babaeng yan sa anak namin. Nang dahil sa kanya, nasira ang pamilya namin. Naiintindihan ka namin, Mr. Buenavista. Pero yun po ang nasa batas. Hintayin na lang po natin na mag-8 taon si Alexa para pwede na siyang magdesisyon kung kanino niya gustong sumama. Wika ng DSWD personnel. Hindi ako papayag dito lang si Alexa sa pamamahay namin. Then, kung ganun po ang gusto nyo, hayaan nyo na lang si Mrs. Buenavistang tumira nang makasama niya si Alexa. Wika ng DSWD. Fine. Papayag ako na dito siya tumira hanggat hindi pa pwedeng magdesisyon ng anak namin. Nagkasundo ang magkabilang kampo na doon titira si Jasmine sa mansyon na labis na ikinaiinis ni Franco. Ngunit wala siyang magawa dahil hindi naman siya makakapayag na malayo sa kanya ang kanyang anak. Panay ang lagok ng alak ni Franco nang unang gabi ni Jasmine sa mansyon na yon. Ibinuhos niya ang inis sa pag-inom ng alak ng mga sandaling yon. Kinuha niya ang cellphone niya sa ibabaw ng mesa upang tawagan sana ang kanyang abogado. Nang maisipan niyang tingnan ang gallery ng kanyang cellphone, nakuha nila ng anak sa park. Nakakatatlong scroll na siya nang rumehistro ang picture nila kasama ang yaya nito na si Marta. Napansin niya ang kakaibang saya sa mukha ng anak ng mga sandaling yon. Dumagdag pa dito ay napansin niya ang kakaibang ganda ni Marta. Simple lang ang makeup nito, kaya mapapansin ang maamong mukha nito at ang beloy sa magkabilang pisngi nito. Isang idea ang pumasok sa isip ni Franco para mapaalis si Jasmine sa pamamahay na yon. Kailangan na ipakita niya dito na wala na itong babalikang pamilya. Kilala niya ang kanyang asawa na mataas ang pride, kaya hindi yun papayag na nasasapawan siya. Sigurado si Franco na pag nakita niya ito na wala na siyang pag-asa, ay kusa na yung aalis sa bahay na yon. Agad siyang nagpunta sa kwarto ni Marta para kausapin. Nakakailang katok pa lang si Franco nang magbukas ang pinto ang dalaga. Nagulat pa ito nang mabugaran ang amo. Marta, pwede ba tayo mag-usap? Ani Franco. Tungkol saan, sir? Sumunod ka sa opisina ko. Let's talk privately. Naguguluhan man ay wala nang nagawa si Marta, kundi ang sumunod sa amo sa opisina nito. Marta, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kailangan kong mapaalis sa bahay na ito si Jasmine at magagawa ko lang yon kung tutulungan mo ako.
Papaano, sir? Kunot noong tanong ni Marta. Be my woman. Kailangan ko ng babae para pagselosan si Jasmine. Para umalis na siya dito. Diretsong wika ng binata. Ano? Gagawin niyo akong kabit? Gulat na gulat si Marta sa gusto ng amo. Yes, I want you to be my substitute wife habang nandito sa bahay si Jasmine. Maybe 2 or 3 months, sigurado ako, aalis yon kapag alam niya na may kinakasama na akong babae. Teka, sir. Hindi ko yata kaya ang gusto niya ipagawa sa akin. Marta, nakikiusap ako. Ayoko na makasama si Jasmine pagkatapos ng mga ginawa niya sa amin. At lalong ayoko namang makuha niya si Alexa sa akin. Handa akong bayaran ka ng malaking halaga. Basta tulungan mo lang ako. Hindi na nakakibo si Marta dahil sa pagkabigla. Hindi niya akalain na mangyayari yun sa buhay niya. Marta, please. 3 buwan lang. Mapaalis man natin o hindi si Jasmine, babayaran kita. At pwede ka na rin makawala sa pagiging yaya ni Alexa para makabalik ka na sa totoong buhay mo. Hindi ko alam, sir. Siguro pag-isipan ko muna. Sagot ni Marta. Hindi dalawin ng antok si Marta ng gabing yon. Kailangan niyang magdesisyon kinabukasan para maisagawa ang plano ng amo. Para kay Marta, madali lang ang magpanggap na asawa nito. At sigurado ako na sino mang babae ang offeran noon ay hindi na magdadalawang isip na tanggapin yon. Ang hindi lang niya gusto ay ang katotohanan na masisira ng tuluyan ang pamilya ni Alexa nang dahil sa kanya. Dagdag pa dito, ay maaaring masira ang relasyon nila ng kanyang boyfriend kapag nalaman nito ang setup na yon. Kinabukasan habang naglalaro ng manika si Alexa, ay nakita ni Marta kung paano singhalan ni Jasmine ang anak. Gusto ng bata na ayaing maglaro ang ina, ngunit wala yung pakialam dahil busy na busy yon sa kakaselfon. Noon niya naisip na tama ang sinabi ni Franco na walang kaamor-amor si Jasmine sa anak nila. Agad niyang nilapitan si Alexa na ngayon ay nagsimula ng humikbi, kaya inaya niya sa kwarto nito para doon maglaro ng manika. Minamasdan ni Marta ang kanyang alaga habang naglalaro ng manika sa ibabaw ng kama nito. Naaawa siya sa bata dahil kahit na matagal siyang hindi makasama ng mami nito, ay hindi man lang ito nagawang bigyan ng oras na makabanding ang anak. Isang desisyon ang nabuo sa isip niya ng sandaling yon. Tatanggapin niya ang offer ng amo na maging substitute wife nito para kay Alexa. Nang ipatawag ni Franco ng gabing yon sa opisina nito, ay agad din siyang sumunod. Seryosong seryoso ito habang nakatingin sa monitor ng laptop.
Maupo ka, Marta. Napag-isipan mo na ba ang offer ko sa'yo kagabi? Walang paligoy-ligoy na wika ni Franco. Opo, sir. Pumapayag na po ako. Thank you, Marta. Malaking bagay ito para sa akin. Don't worry, gumawa ako ng agreement sa kasunduan natin na ito. Here, basahin mo. Sabay abot ng mga papel kay Marta. Agad kinuha ni Marta ang papel na inabot ni Franco para basahin yon. Nakalagay sa kasunduan na maximum days na kasunduan ay 90 days. Mapaalis man nila ang asawa nito ng mas maaga, ay makukuha pa rin niya ang 250,000 at hindi na ito sisingilin ang 250,000 na utang sa pagpapaospital kay Alexa nang maaksidente ito. Nakalagay din doon ang mga pwede at hindi pwedeng gawin habang nasa ilalim sila ng kontrata. Sign it, Marta. Para na rin sa safety mo yan, ani Franco. Tumango si Marta at pinirma na ang kontratang yon bago ibalik kay Franco. Maaga tayong aalis bukas para ibili ka ng ilang kagamitan mo. Bibili din tayo ng ilang damit na mas babagay sa'yo para hindi palaging ganyan ang outfit mo. Hindi naman nare-reject ko yung taste mo pero kailangan mong ipakita kay Jasmine na hindi nakakapagtaka na nagustuhan kita dahil mas higit ka sa kanya. Sir, paano po si Manang Corazon? Hindi kaya sabihin nila kay Ma'am Jasmine na gawa-gawa lang natin ito? Don't worry, Marta. Nakausap ko na si Manang. At alam ko na nasa akin ang loyalty niya. Isa pa, hindi naman sila close ni Jasmine dahil may pagkamata pobre ang babaeng yon. Okay po, sir. Don't call me sir. Lalo na kapag nandiyan si Jasmine. Simula bukas, you can call me babe. Okay? Napatingin na lang si Marta sa amo na tila ba nabibilisan sa mga pangyayari. Tulad ng sinabi ni Franco, alas 8 pa lang ng umaga nang umalis sila ng bahay. Ibinilin ni Franco ang anak kay Manang Corazon hanggat wala pa sila. Pumasok sila sa isang butik ng mall kung saan pumili sila ng dress na babagay sa kanya. Isang red backless dress na hapit sa katawan ang inabot sa kanya ni Franco. Try this one. Sigurado ako bagay yan sa'yo. Sir, litaw na litaw naman ang likod ko nito. Baka naman lamigin ang baga ko nito. Natatawang wika ni Marta. It's okay. Pwede mo namang ilagay ang buhok mo kung ayaw mo ng masyadong litaw, di ba? Kaya sige na. Isukat mo na yan. Wala nang nagawa si Marta, kundi sundin ang amo. Dahil ito ang nagustuhan nito. Samantala ay hindi nakaligtas kay Franco ang natatanging kaseksihan ni Marta nang lumabas ng cubicle na yon. Napangiti siya nang makita na tila ilang na ilang ang dalaga habang papalapit sa kanya.
Don't be shy, babe. It's perfectly beautiful. At bagay na bagay sa'yo. Nakangiting wika ni Franco. Parang dinadaga ang dibdib ni Marta nang tawagin siyang babe ni Franco. Hindi siya sanay ng ganoon, lalo na at nagpapanggap lang yon. Thank you. Mahinang wika ng dalaga. Ilang damit pang isinama ni Franco para bilhin para sa kanya. Hindi na siya tumanggi dahil hindi rin naman magpapatalo ang amo niya kung kukontrahin pa niya ito. Matapos nun, ay dumiretso sila sa isang restaurant upang kumain ng agahan. Iba't ibang putahe ng pagkain ang nasa kanilang harapan. Kumain ka ng kumain, Marta, dahil mamaya dadaan tayo sa saloon para hindi ka magutuman. Naku, huwag na, sir. Sanay naman ako mag-make up sa sarili ko, kaya hindi niyo na po kailangan gumastos pa. It's okay, Marta. Don't worry about sa expenses. Ako nang bahala doon. Pag-i-insist ni Franco. Walang nagawa si Marta kundi ang sumunod sa kanyang amo. Magtatanghalian na nang makauwi sila ng bahay. Agad namang sumalubong sa kanila si Alexa. Daddy! Mamiya! Patakbong salubong ni Alexa sa dalawa. Mamiya? What's that, honey? Kunot noong wika ni Jasmine sa anak. Mami ang tawag ni Alexa sa soon to be her second mom. Sagot ni Franco. What? Are you crazy, Franco? Ipagpapalit mo ako sa yaya ng anak mo? Nanggagaliiting wika ni Jasmine. Hindi siya yaya ni Alexa. Girlfriend ko siya. And soon to be my second wife. Hinihintay ko na lang na ma-approve ang ating divorce paper para pakasalan siya. I don't believe in you. Alam ko ginagamit mo lang siya para gantihan ako. Eh ano naman ang mapapala ko kapag ginantihan kita? Hindi mo ba nakikita? Mas malapit pa siya kay Marta kaysa sa'yo. Dahil mas nakita niya kay Marta ang totoong pagmamahal ng isang ina. Hindi katulad mo. Puro sarili mo lang ang iniintindi mo. Galit na wika ni Franco. Ikaw na babae ka kung ano ang kinatahimik mo. Siya naman kalandian mo. Galit na wika ni Jasmine at akmang sasabunutan ng dalaga. Stop, Jasmine. Huwag na huwag mong sasaktan si Marta. Dahil kung hindi ako ang makakatapat mo. Galit na wika ni Franco. Hindi ako papayag, Franco. Ako lang may karapatan sa'yo. Dahil ako ang asawa mo. Galit na sabi ni Jasmine. Sa papel mo na lang ako asawa. Pero ang isip at puso ko na kay Marta na. Si Marta ang mahal ko at wala ka nang magagawa doon. Ani Franco at agad na tinalikuran ng asawa. Franco! Franco! Pasigaw na tawag ni Jasmine sa asawa. Pero hindi rin siya nito pinansin.
Hindi naman mapakali si Marta sa loob ng kwarto ni Alexa nang umagang yon. Palakad-lakad siya sa loob noon. Nang bumukas ang pinto at iniluwal si Franco. "Marta, are you okay?" Tanong nito sa dalaga. "Okay lang po ako. Kaya lang po, siguradong mas magiging magulo dito sa bahay. Lalo na ngayon, na alam na ni Ma'am Jasmine na girlfriend niyo ako," ani Marta. "Daddy, is that true? Na girlfriend niyo si Mami, ah?" Nagtatakang tanong ng bata. "Yes, sweetie. From now on, magiging mami mo na si Mamiya." Sagot naman ni Franco nang nakangiti. "Yay!" Masayang sabi ni Alexa. "Marta, I'm sorry. Baka nabigla ka sa naging reaksyon ni Jasmine. Mabuti pa iayos mo na ang mga gamit mo at magpatulong ka kay Manang Corazon para mailipat ang mga gamit mo sa kwarto ko." Ano po? Seryoso ka, sir? Nagpapanik na tanong ni Marta. "Lower your voice, okay? Baka magkamali ng sasabihin si Alexa kay Jasmine na tinatawag mo akong sir." I'm sorry. Sige na, pack your things. Pupuntahan kita mamaya kapag ready na ang tanghalian. Tumango na lang si Marta at sumunod sa utos ni Franco. Sabay na nagtanghalian sina Franco at Marta ng araw na yon. Hindi naman maipinta ang mukha ni Jasmine nang makita ang asawa habang nilalagyan ng pagkain ang plato ng babae nito. Halata sa mukha nito ang pagkadisgusto sa nakikita. Agad itong tumayo sa upuan at padabog na umalis ng hapagkainan na yon. Nangingiti naman si Franco nang makita ang reaksyon ni Jasmine, knowing na hindi yun nagtatagal kapag alam niyang na-out of place siya. Kinagabihan, halos kumakabog ang dibdib ni Marta habang papunta sa kwarto ni Franco. Pakatok na siya ng kwarto nito nang makita niyang papalapit si Jasmine patungo sa kanya. "Marta, anong ginagawa mo dyan? Don't tell me, magpapakamot ka sa asawa ko." Taas kilay na wika ni Jasmine. Hindi naman nagustuhan ni Marta ang salita nito, kung kaya nagawa na niyang patulan yon. "Bakit, Jasmine? May mali ba kung puntahan ko ang boyfriend ko? Nakakalimutan mo na ba ang sinabi sa'yo ni Franco na matagal na kayong tapos? At ako nang mahal niya." Mataray na wika nito. "At naniwala ka naman. If I know, ginagamit ka lang niya para pagselosin ako. Bakit ka naman niya kailangan pagselosin? Kung mahal ka pa ni Franco, sigurado ako na ititigil niya ang divorce niyo para mabuo kayo. Pero sorry, akin ang asawa mo ngayon." Tila umusok naman ang ilong sa galit ni Jasmine nang marinig yon. Akma siyang sasampalin nito nang biglang bumukas ang pinto. "Jasmine, what are you doing? Di ba sinabi ko na sa'yo na tigilan mo ang girlfriend ko?" Galit na ani Franco.
Ito namang babae mo ang nauna eh. Akala mo kung sino? Pwede ba? Umalis ka na. Babe, pumasok ka na. Baka mahawa ka pa sa kapraningan ng babaeng yan. Franco, seryoso ka dyan na patutulugin mo ang babaeng yan dito sa kwarto mo? Yup, at wala namang masama doon dahil nagmamahalan kami. Inis na umalis si Jasmine at padabog na pumasok sa kwarto nito.